Pag sinabing faith o pananampalataya, ano ba ang tunay na ibig sabihin na to? And maybe you can also incorporate faith versus prayer. Faith versus prayer, I guess. Oo.
Faith versus prayer.
Mm.
Okay, first things first, no? Identify muna natin ano ba yung faith.
Oo.
The Bible says, sabi sa Hebrews chapter 11 verse 1, faith, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. So kapag nakikita mo yan, hindi faith yan. <laughs> Okay?
Mm.
Kaya nga in the Bible, kung titignan po natin, hindi kaakibat, hindi karibal ng faith yung fear. It's sight.
Oh.
So kasi sabi sa Bible, we walk by faith, not by sight. So kapag nakikita mo isang bagay, kasi ang tao, di ba, to see is to believe.
Mm. Correct. Laging sinasabi.
Kay God, baliktad eh. To believe is to see.
Mm.
Yun ang faith. Yes.
Ah, okay. Teka lang, teka lang. Medyo baka complicated yun para sa kanila. <laughs> To believe is to see. Expound natin yun.
Yes.
Ano ibig sabihin?
Gusto ng Panginoon is tayo ay manampalataya muna, maniwala muna. Kasi a lot of times, hindi natin talaga alam kung paano tayo lalakad towards sa plano ng Diyos sa buhay po natin. Tama po ba?
Mm.
At I know marami po makaka-relate dito. And it takes faith para po malakaran natin yung plano ng Panginoon sa buhay natin.
Meron ka bang punto na yung pananampalataya mo, ang tinatawag nga natin ngayon mga kapatid na faith, ay na-test? Kasi ang pinag-uusapan natin ngayon, believe muna. Dapat may faith muna bago mo makita yung mga magagandang pwede niyang ibigay o gawin para sa'yo.
Yes. Yes.
May times ba na yung faith mo natetest hanggang ngayon?
Nako. <laughs> Speaking of, <laughs> actually hanggat nabubuhay po tayo, matetest at matetest po ang faith natin.
Oh.
Hindi po orket po, kunyari, pastor na o spiritual leader na to, hindi na po matetest ang faith.
Oo.
Actually, sa Bible, makikita nyo doon.
Mm.
Kahit sila Moses, Abraham, natetest pa rin yung faith nila. Si David na hari na, natest pa rin yung faith niya. So, hanggat nabubuhay po tayo, matetest po yung faith natin because ang gusto po ng Panginoon is ma-develop sa atin yung Christ-likeness. So, through faith, madidevelop po sa atin yun.
Mm.
So, marami po tayong pwedeng pagdaanan. Sabi nga ni Jesus, ang promise niya, hindi smooth sailing life eh.
Mm.
In this life, sabi niya, we will have troubles, tribulations.
Mm.
But take heart, I have overcome the world. Ibig sabihin, talagang may mga pagdadaanan tayong matindi, masakit, masalimuot. Ang gusto po ng Panginoon doon ay manampalataya tayo. At by faith, malalagpasan po natin yung mga bagay na yun.
Mm.